Kasabay ng pagdiriwang ng ika-126 na araw ng kalayaan ng Pilipinas, binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagprotekta at pangangalaga sa kasarinlang tinatamasa natin ngayon sa kabila ng anumang banta ng pananakot, pananakop at pang-aapi. Samantala, hinikayat naman ni Vice President Sara Duterte ang mga Pilipino na bigyang halaga ang mga bayani na silang dahilan para makamit natin ang ating kalayaan. Ang detalye sa report ni Joshua Garcia.
Masiglang pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagdiriwang ng ika-126 na anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas na idinaos sa buong bansa kasama ng Pangulo si First Lady Liza Araneta Marcos at ang kanyang dalawang anak na si Sandro at Vincent Marcos sa flag raising at wreath laying ceremony na idinaos sa monumento ni Rizal sa Luneta Park. Sinalubong ang Pangulo ng mga nakahanay na nakaunipormeng tauhan ng Philippine Military Academy at marching parade para bigyan parangal ang kanyang pagdating, habang siya mismo at ang kanyang pamilya ay kasama din sa nagtaas ng watawat ng Pilipinas habang umaawit ng Lupang Hinirang. At sa unang pagkakataon, ginamit na din ang bagong Pilipinas Hymn at Pledge para sa paggunita ng anibersaryo ng ating kasarinlan.
Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa.
Binigyan diin naman ni Pangulong Marcos sa kanyang mensahe ang karangalan na mapabilang sa lahing Pilipino na may matatag na paninindigan sa kalayaan at kung papaano makikiisa ang bawat mamamayan para mapanatili ito sa ating bansa.
Tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito at tiyaking hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakot, pananakop at pang-aapi. Sa sarili nating pamamaraan, maaari tayong maging bayani ng ating makabagong panahon. Gamitin natin ang ating dunong at sipag sa bawat gawain. At ang pinakamahalaga, maging mapakumbaba, mapagmahal sa bayan at marangal tayo sa lahat ng oras.
Sa mensahe naman ni Vice President Sara Duterte, dapat din anya bigyang importansya ang mga naging bayani ng ating bayan para makamit ang ating kalayaan.
And reflect on the past. Patuloy po tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa pamilyang Pilipino.
Samantala, kasama ng Pangulo na nag-alay ng bulaklak sa monumento ni Rizal, si AFP Chief General Romeo Brawner Jr. at NHP Chairperson Lisa Guerrero Nakpil.
Habang nakita rin na dumalo sa seremonya ang ilang kawani ng pamahalaan tulad ni Tourism Secretary Christina Frasco, DMW Secretary Hans Leo Cacdac, Transportation Secretary Jaime Bautista, Manila City Mayor Honey Lacuna at iba pa. Samantala, bilang bahagi pa rin ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, susundan ang nasabing seremonya ng Parada ng Kalayaan 2024 mamayang hapon, kung saan tampok ang nasa 22 float na may tema ng kasaysayan ng bansa. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.